Gabi ngayon. Nakakalungkot man sabihin, pero napamana ako sa inyo. Ewan ko kung minahal niyo ako, pero pwede ba pakitapik muna yung katabi, sabi, may dumating na, may darating pang pagpapala sa iyo.
Ayun.
Bigay mo.
Dumating na.
Sabi sa Filipos 4:13, ang lahat ng ito'y magagawa ko dahil sa lakas na kaloob sa akin ni Kristo. I can do all things through Christ who strengthened me. Bago tayo mag-prayer, yung bisyo ng lalaki na pwede natin i-apply sa buhay natin. Ano ba ito? Unang-una yung alak. Every time na inom ka ng alak, ang ibig sabihin ng alak, ALAK. Alalahanin lagi ang kapwa. Tandaan natin kung ano man yung ginawa natin sa mga maliliit na manggagawa dyan, sa mga maliliit na tao dyan, ginawa natin ito sa ating Panginoon. Ano yung pangalawang bisyo ng mga kalalakihan? Ito naman yung babae. Pero wala naman babaero dito, di ba? Babae. Ibig sabihin ng babae, buklatin at basahin ang Ebanghelyo. Bago ka makipag-usap kay Marites, bago ka makipagkwentuhan sa kabady mo, makipag-usap ka muna sa Diyos. At makita natin pagpapala at biyaya. At ano yung pangatlo? Sugal. Sa umaga, gunitain ang langit. Prayer is the key that unlocks the power and the blessing of the Lord. At hayaan natin, sa pagmulat ng mata natin, magpasalamat tayo sa biyaya ng buhay. Magpasalamat tayo sa opportunity. Magpasalamat tayo sa pagiging ama. Magpasalamat tayo sa pagbibigyan tayo ng pagkakataon na makapagserbisyo sa kapwa at sa bayan. At ang pinakahuling-huli, shabu. Ano ibig sabihin ng shabu? SHUBA. Si Jesus ang bahalang umayos. Mga kapatid ko sa pananampalataya, kapatid ko sa uniform, ano man yung pinagdadaanan mo, ano man yung problema mo, family problem, financial problem, kalungkutan, depression, i-surrender mo yan sa Panginoon at naniniwala tayo, ang Diyos ang bahalang umayos ng pinagdadaanan mo. Let us pray, kapatid. In the name of the Father, Son, the Holy Spirit, Amen. Panginoon, maraming salamat po sa pagpapala ng buhay. Maraming salamat sa uniforme na aming sinuot, sa pagiging ama, pagiging ina. Maraming salamat, Lord, sa pagpapatawad mo sa aming mga pagkukulang at pagkakasala. Lord, sa araw po na ito, patuloy kaming sasamba, dadakila at luluwalhati. At patuloy kaming maglilingkod sa kapwa upang ito'y pagsisilbi na rin sa iyo, Panginoon. Sinusuko na po namin ang lahat ng ito na may pagpupuri't pasalamat sa matamis na pangalan ni Jesus. Lahat tayo magsabi ng Amen.
Amen.
Father, Son, the Holy Spirit. Amen. Sir. Thank you, sir.
Thank you.